Nang makatapos magmisa si Padre Salvi, napansin ng lahat na matamlay siya at inakalang may sakit. Walang imik siyang umakyat sa kumbento. Naraanan niya ang ilang manong at manang na nangag-uunahan sa paghalik sa kanyang kamay. Ngunit hindi niya pinansin ang mga ito, bagkus ay pinagpakitaan ng pagkayamot. Sa gitna ng pagtatalo ay dumating si Sisa na sunong-sunong ang isang bakol. Matapos magbigay galang, tuloy-tuloy nang pumanhik si Sisa sa kumbento. Kinakabahan si Sisa habang umaakyat ng hagdanan. Iniisip niya kung ano ang sasabihin sa kura upang maipagtanggol ang kanyang anak at mapaglubag ang galit ng pari.
Maari bang makausap ang pari?
May sakit.
Si Crispin po ba ay nasa sakristiya?
Si Crispin? Nasa inyong bahay. Huwag na ninyong ipagkaila.
Si Basilio ang nasa amin, ngunit si Crispin ay naiwan dito. Ibig ko sana makausap ang aking anak.
Totoo ngang naiwan dito. Ngunit nagtanan matapos makapagnakaw ng maraming bagay. Iniutos sa akin ng kura na ipagbigay alam ko sa Guardia Civil, kaya't marahil ay naparoon na sa inyo upang hanapin ang mga bata.
Hindi nakapagsalita si Sisa sa narinig. Napaupo sa isang bangko at humagulgol ng iyak si Sisa sa paratang sa anak. Kinailangang ipagtulakan pa si Sisa bago napababa sa hagdanan. Tinakpan ng pamindong ang mukha at pinigil ang paghikbi. Matuling lumayo na wari may nais gawin. Ang laway parang hindi nabalino ng nakaraang malakas na bagyo. Mula sa isang gulod ay may dalawang lalaking nakaluksa at walang imik na nagmamasid sa tubig. Ang isa'y si Ibarra at ang pangalaway ang guro.
Dito po itinapon ang bangkay ng inyong ama. Kasama ko noon si Teniente Guevara. Marami po akong utang na loob sa inyong ama at ang tanging nagawa ko'y sumama sa kanyang libing. Dumating ako rito nang walang kakilala, walang nagtagubilin, walang pangalan at walang salaping tulad din ngayon. Ang ama ninyo ang kumalinga sa akin. Siya ang gumasta sa mga pangangailangan ng paaralan at ng mga batang dooy nag-aaral. Ngunit ang kagandahang loob na ito, tulad ng ibang mabuting bagay, ay hindi nagtatagal.
Hindi ko ibig na mag-usisa, ngunit iniisip kong ipagpatuloy na ang balak ng aking ama kaysa sa siya'y ipaghiganti ko pa. Ang malibing sa tubig ay mabuti na, sapagkat hindi mahalay. Pinatatawad ko rin ang mga naging kalaban niya, ang bayan, sapagkat ito'y mangmang, at ang pari, sapagkat siyang kinakatawan ng pananampalatayang nagtuturo sa tao. Nais ko ring malaman ang mga balakid ng pagtuturo.
Sa kalagayan po natin ngayon, upang mapabuti ang pagtuturo, kailangang magkaroon ng pagtutulungan. Una sa lahat, kailangang mabigyan ng pagganyak ang mga bata upang matuto. Pangalawa, kung ang pagganyak na iyay maibigay, hindi rin nagkakaroon ng halaga dahil sa kakulangan ng magugugol. Nakababasa at nakasusulat ang ating mga bata, ngunit walang maintindihan sapagkat namihasa na sa pagsasaulo. Sa gayon ay walang mapala sa pag-aaral ang mga anak ng taga-bukid.
Bakit hindi ninyo mabigyan ng lunas?
Malulunasan po. Ngunit ang unang kailangan ay isang gusaling pampaaralan upang huwag nang magamit ang mga silong ng kumbento. Karaniwan na ang pagbulyaw sa amin ng pari kapag siya'y nabubulahaw sa kanyang pagtulog. Gumawa ako ng pagbabago sa pagtuturo ng Kastila. Pinagsalita at pinabigkas ko sila ng hindi ginagamitan ng mahihirap na tuntunin, sapagkat naniniwala ako na kapag naintindihan na nila ang wikay, madali nang ituro ang gramatika. Hindi nagluwat at sila'y nakapagdugtong-dugtong ng salita. Ngunit hindi nagtagal ay pinatawag ako ni Padre Damaso sa kanyang sakristan mayor. Kinutya niya ako dahil sa paggamit ko ng wikang Kastila. Mula noong ako'y alipustahin ng pari, ay naisip kong mag-aral na mabuti. Natuklasan ko ang paggamit ng pamamalo ay hindi nakatutulong sa ikatututo ng bata, at bagkus pa ngang nakasasama sa kanila. Nalaman kong ang pagkatakot ay nakagugulo sa isipan ng mga bata. Inalis ko ang pamamalo sa aking pagtuturo. Ginawa kong aliwan ng pag-iisip ang paaralan at hindi isang puok na parusahan. Ngunit nang mabalitaan ng pari na ako'y hindi namamalo, ay ipinatawag ako. Pinaratangan niya akong hindi tumutupad ng tungkulin at nagsasayang lamang ng panahon. Pinagbantaan akong isusumbong sa alkalde kung hindi ibabalik ang paraang pamamalo. Hindi nagtagal ay sinumbatan naman ako ng mga magulang ng bata. Ibinalik ko ang dating pamamalo at panghihiya kahit nalaban sa aking kalooban, at napuna kong ang mga bata ay nagdaramdam.
Ang pagkakatitig ni Ibarra ang naghudyat sa guro upang siya'y magtapat.
Dahil sa sama ng aking loob, nagkasakit ako ng matagal at nang ako'y gumaling, napuna kong kakaunti ang mga bata sa paaralan. Ngayoy iba na ang pagkakilala sa akin.
Nakatagpo ba kayo ng kasiyahan sa kakaunting tinuturuan?
Opo, sapagkat nang malipat po si Padre Damaso sa ibang bayay, gumawa po ako ng maraming pagbabago. Pawang nasusulat sa wikang Kastila ang mga aklat sa paaralan, maliban sa katisismo at nobena ni Padre Astete. Kaya pinabasa ko ang mga bata ng mga kathang Tagalog na aking sinipi. Kabaliwan daw ang ginawa kong ito, kaya't ipinatawag ako ng kura at ipinaturo sa akin ang mga nauukol sa pananampalataya, tulad ng pagsasaulo ng misteryo, katekismo at doktrina Kristiyana. Hindi matutuhan ng mga batang aking tinuturuan kung alin ang tanong at alin naman ang sagot. Kaya habang mabilis umuunlad ang mga taga-Europa, tayong nangaririto'y mabubulok na mangmang.
Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Inaanyayahan ako ng Tenyente Mayor na dumalo ng pulong sa tribunal. Ang mga bagay na iyan ay mapag-uusapan.
Nangakaupo at nag-uusap sa tribunal ang mga nagpupulong na mga kasapi ng dalawang lapian sa bayan, ang konserbador na pangkat ng matatanda at ang liberal na binubuo ng kabataan. Si Don Filipo ang pinuno ng liberal.